So yan yan guys. Uh, ayan, may ilaw siya kasi madilim dito sa part na to. Hindi na siya gumagana yun. Oh. Kumbaga na to, dead na to. Dead na. Okay? Pakita ko sa inyo na hindi na siya gumagana. Yung jumper wires na to. Ayan, ayan yung salarin. Ayan. Inano ko siya dito sa parang hindi, ayan, ayan, ayan yan guys eh. Hindi dyan, hindi. Eh, papakita natin ah. Ito yung salarin. Itong ano, ah, diode. Asan na yung diode? Ito to. Diyan ko na lang yung jumper wires dito sa, dito sa side na to. Namatay bigla. Namamatay siya bigla. So, hindi ko siya pinapansin na una. Pero kahit bubuhay ito, wala pa rin. Hindi pa rin gagana yun. Totally black na siya guys. Mamaya papakita ko. Yan guys, binalik ko yung parang, ito to. Ayan, binalik ko yun. Binalik ko yun dyan sa pinaka ano niya. So, connect natin to dito para makita nyo na hindi na siya gumagana. So, ayan guys, pag ganyan, palitan na talaga yung panel niya. Wait lang, daliri ko yun eh. Palitan nyo na yung panel na yan. Ako, papalitan ko lang talaga yung panel na yan. Ito, ito yung ano niya, casing. Top top casing yan eh. Tapos ginawa ko na siyang ganyan. Papalitan ko na yan. Ito naman yung model niyan eh. Kaya may ano naman tayong guide. Ewan ko guys kung napapalitan tong board na to. Pwede nyo yan yan. Ito yung tornilyo niya no. Ayun yung dalawang tornilyo. Papalitan natin yung board na yan. So, try natin saksak tong ito. Okay. Saksak muna natin. Gana. On muna natin to. Itong board gumagana to. Ito yung lumang board natin. Pang-test lang naman ng panel yan. Ayan. Tignan nyo. Pagka yan. Dapat mag-red to. Pero nakita nyo walang umiilaw. Ibig sabihin, dead na talaga yung panel. Okay. Dead na siya. So, kailangan na siyang palitan. So, abangan nyo yan. Kung kailan ko papalitan ng panel. So, hanggang dito na lang. Bye-bye.